Hello mga kaayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kaayos, tayo po ay nagbubuo ng makina na six D twenty. Uh, general overhaul po ating ginagawa dito mga kaayos. So ngayong araw mga kaayos, akin pong ibabahagi sa inyo, ipapakita yung mga timing po nito at saka mga timing mark sa gear, simula po sa crankshaft, uh, idler gear, at saka papuntang uh, injection pump. So bago yung mga kaayos, gusto ko magpasalamat, i-shoutout si uh, Anton Martinez, shoutout po sa kay uh, Ryan Cuervo, uh, maraming maraming salamat, uh, shoutout po. So tara mga kaayos, samahan niyo po ako at akin pong ibabahagi sa inyo yung uh, mga timing po ng makina na six D twenty.
Sorry ass D J.
So ito mga kaayos yung ating uh, bell housing. Naikabit na natin yung ating uh, crankshaft oil seal. Ayan, iba po ang design nito. Ayan, mas madali po ito siya na ikabit yan. So by the way, dito tayo mga kaayos. Ito po yung ating uh, idler gear. Idler gear. Ah, ito yung ating camshaft. May itong ating uh, crankshaft, idler gear, tapos papuntang uh, injection pump. So mga kaayos, wala po ito siyang uh, compressor. Yan, kasi itong makina na itong binubuo natin, sa compressor mismo to siya nakakabit. So mga kaayos, ito yung ating uh, mga timing mark. Ayan, makikita nyo dyan mga kaayos, uh, ito po yung ating crankshaft. Ito, yan yung ating uh, marking. Yung number one sa crankshaft po yan. Tapos yung uh, dalawang number one dito po sa idler gear niya. Ayan. Tapos sa gitna, meron tayong isang maliit na idler gear. Pero magkasama po yan yung idler gear na maliit na to at saka itong idler gear na malaki sa gitna. Tapos itong uh, gear na ito, ito naman po yung gear ng ating uh, camshaft. So ayan, may number two. Yan, dalawang number two dito sa ating uh, camshaft gear. Tapos may isa na naman po siyang idler gear dito naman po papunta sa ating uh, injection pump. So ayan po siya mga kaayos. Dito number three, dalawang number three dito sa idler gear na isa. Yung sa maliit na idler gear, isang number three. Tapos yung dito, yung ito na po yung papunta sa ating injection pump siya dito. Dito na nakakabit yung ating injection pump. Pero ulitin ko lang mga kaayos, wala po ito siyang compressor. Ayan. Ayan. Ito yung number four. Number four, dalawa, tsaka isa. Papagitnaan po yung isang gear. Ay, yung isang number four. Tapos, dalawang number three at saka isang number three. So, ayan siya mga kaayos. Ayan. So, titingnan natin. Kailangan nakatap yung number six at saka number one. Ayan, nakatap po yung ating uh, number six. Tapos yung ating number one. Ayan, nakatap din po. Ayan, nakadown yung ibang yung ating uh, piston. Ayan, hindi sila nakatap. Yung nakatap lang yung number one at saka yung number six. Ayan, di pa natin ay kakabit yung ating uh, oil cooler tsaka injection pump. Ito muna, timing gear. Ayan. Ulitin ko lang, ito yung ating crankshaft number one. Ayan, dalawang number one. Number two, papunta sa ating uh, camshaft gear. Number three, papunta sa idler gear na papuntang uh, injection pump. So, kung may compressor, compressor po ito siya. So, yung compressor kasi magkadugtong yan papuntang injection pump. So, ganun lang mga kaayos ang uh, timing mark ng ating makina na six D twenty. So yun mga kaayos, ganun lang po ang uh, timing mark ng uh, makina na six D twenty. Halos magkaparehas lang po yan sila ng mga six D twenty-two, six D twenty-four. Magkaiba lang po dyan yung uh, gear. Uh, minsan yung mga six D twenty-four, palihis na po siya, slanting na yung gear. Itong mga six D twenty, six D twenty-two, uh, straight pa po yan siya. Hindi pa po paslanting yung gear. Pero yung marking po niyan, yung uh, timing po niyan is uh, halos magkaparehas lang po. So yun naman mga kaayos, maraming maraming salamat. Sa mga hindi po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. Tsaka pakipress po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kaayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun naman mga kaayos, maraming maraming salamat. God bless.